Hello and good day to everyone. Ako po si Louie ng Transformation Department. At ako po ay magsasalita sa inyo ngayon sa topic po ng spiritual, which is one of our area of transformation. At pinamagatan ko po itong Hope in the Resurrection. So, Hope in the Resurrection. So well, lahat po ng tao ay darating po sa kamatayan. Alam po natin lahat yan. Lahat ay may kanya-kanyang panahon. May mga maaagang namamatay at may umaabot naman po sa kanila pong pagtanda. Bagaman maraming paniniwala ang tao patungkol po sa kamatayan, ang iba ay naniniwala na pagkatapos mamatay ang tao ay doon na rin natatapos ang lahat o hanggang doon na lang po yung buhay. May iba naman na naniniwala na pagkatapos ng buhay dito sa lupa ay babalik po sila. Tinatawag po nila itong reincarnation. Babalik sila ngunit sa ibang anyo o maaaring sa tao, hayop o insekto. Ngunit sa mga naniniwala po sa Biblia, nananampalataya po sila na hindi sa kamatayan nagtatapos ang lahat. Ngunit ito'y panimula po lamang. Dahil sa paniniwala po nila na sa pangako po na bubuhayin muli ang mga patay at maghahatid po sa kanila sa walang hanggang buhay. Ngunit ano nga ba ang sinasabi ng Biblia sa kamatayan at muling pagkabuhay? Ano ang kahihinatnan ng tao? Ano ang mangyayari sa tao kapag katapos po niyang mamatay? Well, mag-umpisa po tayo sa sinasabi po ng Romans sa Biblia. Romans 6:23, sabi po nun, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Wow, kamatayan ang kabayaran sa ating mga pagkakasala. So isa po itong sumpa sa kasalanang nagawa ng unang tao, si Adan at si Eva. At dahil po dito, ang lahat ng tao ay humantong or hahantong sa kamatayan. So hindi lamang po ito tumutukoy sa pisikal na kamatayan, kundi pati espiritual. Maging espiritual ang pagkahiwalay ng tao sa Diyos, sa impyerno magpakailanman. Bagaman ito po ang kalagayan po ng tao, buhay ang pag-asa po natin dahil sinasabi rin ng Biblia na muling bubuhayin muli ang mga patay sa oras na itinakda ng Diyos sa mga sumasampalataya sa Diyos. Sabi po ng 1 Corinthians o Unang Korinto 15 verse 21, sapagkat yamang sa pamamagitan ng tao'y, yan po ay si Adan at si Eva, dumating ang kamatayan. Ngunit sa pamamagitan din naman ng tao'y dumating ang pagkabuhay na maguli sa mga patay. Tumutukoy naman po ito kay Kristo. So, bumaba po ang bugtong na anak ng Diyos para tayo ay iligtas sa isang sumpa. Patunay po nito ang kanyang pagkamatay sa krus at ang kanyang muling pagkabuhay. At ito ang nagbigay ng bagong pag-asa sa tao.
Tingnan po natin. Kanina sinabi po natin, kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Ngunit sa susunod po niyang talata, no po, sa Romans 6:23 pa rin po, ngunit ang walang bayad na kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. So, ngunit ano nga ba po ba ang sinasabi ng Biblia sa muling pagkabuhay ni Jesu Kristo o ng ating Panginoong Hesus? Gaano po ba ito kahalaga sa bawat mananampalataya kay Kristo? So, ang pagkabuhay mula sa mga patay ni Jesus ay isa lamang sa mga foundation o pundasyon ng Kristyanismo. Ang pagkasilang niya sa isang birhen, ang kanyang pagka-Diyos, ang kanyang pagkapako sa krus, ito ang ilan lamang sa mga pundasyon ng Kristyanismo, mga bagay na hindi na po natin maikakaila o mapapasinungalingan. So kung wala po ito, wala po ang mga ito, hindi makatotohanan ang pagiging Kristiyano po natin. Ngunit may mga napakahalaga tayong dapat malaman, maintindihan sa muling pagkabuhay ni Jesus na siyang magbibigay o nagbibigay sa atin ng pag-asa. Una po, ang muling pagkabuhay ni Jesus ang patunay ng kanyang pagiging Diyos. So sa muling pagkabuhay ni Jesus, pinapatunayan siyang siya ay Diyos. Ito ang nagbubukod po sa kanya o kaibahan niya sa iba't ibang Diyos ng iba't ibang relihiyon. Si Buddha ng Budismo namatay, si Muhammad ng Islam namatay din po. Pero hanggang ngayon nasa kani-kanila pong libingan pa rin. So wala ring ibang Diyos na nagsabi at nagpahayag na ang kanyang kamatayan at ang kanyang muling pagkabuhay. Ang tanging nagpahayag lamang nito at nakatupad nito ay ang Panginoong Hesukristo. Sa Lucas 9 verse 22 sabi po niya, sinabi pa ni Jesus sa kanila, so, si Jesus ang nagsasalita, ang anak ng tao dapat magdanas ng matinding hirap. Itatakwil siya ng mga pinunong bayan, ng mga punong pari at mga tagapagturo ng kautusan. Siya ay papatayin. Ngunit sa ikatlong araw ay muli siyang mabubuhay. So, si Kristo ang nagpahayag po nito, na siya ay mamamatay at muling mabubuhay. At siya lamang ang nakatupad po nito. Dahil siya po ay Diyos. Dahil sabi niya sa kanyang pahayag sa Juan 10:30, at ako at ang Ama ay isa. So ibig sabihin, ang Panginoong Hesus ay Diyos. Pangalawa po, ang muling pagkabuhay ni Jesus ay magpapatunay o pagpapatunay ng mga katuparan sa mga prophecy o propesiya sa Biblia na siya'y muling mabubuhay sa ikatlong araw. Hindi lamang sa Old Testament o sa Lumang Tipan, maging sa New Testament o sa Bagong Tipan. In fact, mismong si Jesus ang nagpahayag ng kanyang kamatayan at muling pagkabuhay.
So sa Mark 8 verse 31, sabi niya, mula noon itinuro ni Jesus sa mga alagad ang mangyayari sa kanya. So itinuro pa mismo ng Panginoon, ni Jesus, sa kanyang mga alagad ang mangyayari po sa kanya. At sinabi niya, ang anak ng tao ay kailangang magdanas ng matinding hirap. Siya itatakwil ng mga pinuno ng bayan, ng mga punong pari at mga tagapagturo ng kautusan. Siya ipapapatay ngunit muling mabubuhay sa ikatlong araw. At sa Old Testament naman, sa Lumang Tipan, sa Salmo chapter 16 verse 10 to 11, sabi niya, sapagkat hindi niyo pababayaan ng aking kaluluwa ay mapunta sa lugar ng mga patay. Hindi niyo hahayaang mabulok sa libingan ang matapat niyong lingkod. Ito po ang pahayag patungkol po kay Kristo. So, maraming tao sa panahon ni Jesus ang napako sa krus, namatay, di na muling nabuhay. Ngunit wala sa kanyang libingan si Jesus, siya ay nabuhay namang muli. So ito pong pagpapatunay na totoo ang propesiya at totoo na si Jesus ay nabuhay namang muli. Pangatlo po, sa kanyang muling pagkabuhay, nakasalalay ang pagpapawalang sala sa tao o yung kapatawaran sa tao. Dito po nakasalalay ang ating pong the forgiveness of the sinner. No po. So Romans 4 verse 25, siya ay pinapatay dahil sa ating mga kasalanan at muling binuhay upang tayo'y mapawalang sala. Tayo'y mapatawad. So hindi lamang sa pagkamatay ni Jesus tayo ay napawalang sala, kasama nito yung kanya pong muling pagkabuhay. So, ang patay na tagapagligtas ay hindi makakapagligtas, di po ba? So pag hindi po nabuhay si Kristo, ay hindi po na niya tayo kayang iligtas. Ngunit mayroon tayong buhay na tagapagligtas na nagpapawalang sala sa atin. At binilang tayong matuwid sa harapan ng Diyos dahil sa pagsampalataya po natin sa Kanya. Siya ang namagitan sa atin sa harapan ng Kanyang Ama. Siya ang naging daan natin tungo sa Ama. Sa John 14:6 sabi niya, sumagot si Jesus, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. So ang muling pagkabuhay ni Jesus, dito po nakasalalay ang pagpapawalang sala sa tao at pagiging matuwid sa harapan po ng Diyos. Pang-apat po, ang pagkabuhay muli ni Kristo ang nagbibigay kabuluhan sa ating pananampalataya. Katotohanan na ang pagkabuhay po ni Kristo ay sadyang napakahalaga po sa atin po bilang mga mananampalataya.
Nakasaad po dito ang napaka-importanteng detalye kung bakit kailangan mabuhay muli si Kristo. Bakit nga ba? 1 Corinthians 15 verse 14. At kung si Kristo ay hindi muling binuhay, walang kabuluhan ang aming pangaral at walang katuturan ang inyong pananampalataya. So walang pagbabago sa atin. No po? Andun pa rin po tayo sa kamatayan, no? Patungo pa rin po tayo sa kamatayan kung hindi po nabuhay muli si Kristo. Walang katuturan ang lahat, pati pananampalataya po natin. In fact, sabi po niya sa verse 17 and 18, kung hindi binuhay si Kristo, walang saysay ang pagpapahayag ng salita ng Diyos. Walang saysay ang iyong pananampalataya, walang katuturan ang iyong pananampalataya, at hanggang ngayon, nananatili pa kayo sa inyong kasalanan. At lahat ng namatay sa pananampalataya kay Kristo ay napahamak. So wala akong kwenta. No po. Ngunit, nabuhay muli si Kristo. At ito'y nagbibigay po sa atin ng pag-asa. Yung pananampalataya, naging makabuluhan ang ating pong pananampalataya. At panghuli po, ang pagkabuhay muli ni Kristo ang nagbigay sa atin ng pag-asa sa hinaharap. Our hope in the future. Yung pagkabuhay muli ng ating pong Panginoon. Ito po. So ang Panginoong Hesus ay muling nabuhay mula sa mga patay at ito ang nagbibigay sa atin ng pag-asa sa buhay na ito. Bagaman dumadanas po tayo ng mga trials, problema, temptasyon, kahirapan dahil sa pananampalataya natin kay Kristo. Pero tandaan po natin, si Jesus ang una na nabuhay mula sa mga patay. Ito yung pag-asa po natin. Bawat mananampalataya kay Jesus. 1 Corinthians 15 verse 20 to 22, sabi po niya, ngunit sa katunayan si Kristo ay muling binuhay at ito'y katibayan na muli ngang bubuhayin ang mga patay. Sapagkat kung paano namamatay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Adan, gayon din naman mabubuhay ang lahat dahil sa kanilang ugnayan kay Kristo. Ngunit ang bawat isa may kanya-kanyang takdang panahon. Si Kristo ang pinakauna sa lahat, pagkatapos ang mga kay Kristo sa panahon ng pagparito niya. So sinabi ni Jesus na siya ay may kapangyarihan para magbigay ng buhay na walang hanggan sa bawat magtitiwala at mananampalataya sa Kanya dahil siya mismo ay nagtagumpay sa kamatayan. Romans 8 verse 11, sabi niya, kung naninirahan sa inyo ang Espiritu ng Diyos na siyang muling bumuhay kay Jesucristo, siya ang muling bubuhay sa inyong mga katawang may kamatayan sa pamamagitan din ng kanyang Espiritong naninirahan sa inyo. So ibinigay sa atin ang Espiritu Santo upang sa pamamagitan ng Espiritu Santo ay muli tayong mabubuhay. So kung si Jesus ay hindi nabuhay namang muli, walang rason tayo maniwala sa kanya sa kanya pong mga pahayag na siya ang anak ng Diyos, na siya ang Mesaya, na siya ang tagapagligtas.
Ngunit dahil sa katotohanan siya ay muling nabuhay. Ito ang nagpapatunay na siya ay Diyos, tunay na Diyos at tagapagligtas. Ang kanyang kamatayan at pagkabuhay mula sa mga patay ang nagpapatunay na siya ay tunay na Diyos at tagapagligtas. Patunay nito na siya ay tapat at totoo sa kanyang mga pangako. Ang lahat na kay Kristo ay muling mabubuhay sa itinakdang araw. Dito po ako magtatapos sa bersikulo pong ito. Juan chapter 11 verse 25, sinabi sa kanya ni Jesus, "Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang sino mang sumampalataya sa akin, kahit mamatay ay muling mabubuhay." Si Jesus lamang po ang ating pag-asa. Jesus is our hope. Dahil sabi po niya, "I am the resurrection and the life." Magandang araw po sa inyo lahat.